Hello mga kasinanay, welcome to my new vlog for today's video. At dito ulit kami sa S M. Papabili yung anak ko ng celphone. Kasi gamit daw niya sa school yun, oh. Ayun, oh. Yan, dito kami, oh. Dito kami sa ano, grocery. Butane. Yun, oh. Mm. Dito tayo, oh, dire. Yan, mga alaga ko. Tatago sa likod ko mga unggoy. <laughs> Ayaw magpakita sa ayaw magpakita sa camera, matago sa <laughs> mga taga-bukid siguro ito, mga tawanan eh.
Ikaw ang taga-bukid eh.
Ha?
Ikaw ang taga-bukid.
<laughs>
Noodles, pangpasok.
Ay, Carson, nakalagay sa kanya.
Mga the grocery.
Tigas-tigas.
Ah?
Wala nang wifi.
Yan, dito. Yan, dito rin kami ni More.
Uy, si Jungkook.
Ha?
Si Jungkook.
Asan? Wala pa akong wifi. Ito, dito kami. Eh. Yun, oh. Kami sa S M Tanza.
Kakain pa tayo?
Ha?
Kakain?
Siyempre.
<laughs>
Sa Inasal na lang tayo.
Inasal sa, ano, rib stick. Mama, oh, doon sa may Mulawin na masarap doon.
Lipstick. Ito, pragis na.
Diyan na lang, malapit pa.
Nandito na tayo sa Jollibee. Punta pa tayo ng Lawin.
Diyan, kasi pauwi tayo.
Ano ba cellphone mo, kuya?
Masarap, malalaki ng pata doon. Masarap doon, malalaki ng laman.
Hindi.
Huwag na, hayaan mo na, dito na.
Sarap doon sa rib stick. Ano, malambot ang, ang pata.
Maganda rito, no?
Hmm.
Mm-hmm.
Mang Inasal, eh, wala namang Mang Inasal dito.
Mas mahal. Doon sa Pure Gold.
Mm-hmm.
Oh, meron dito. May S M wala.
Wala, wala talaga dito.
Meron?
Wala.
Sa, ano nga, ano na lang, sa rib stick na nga lang tayo.
Na meron.
Yung maganda doon, oo.
Lipstick o lipstick, kahit inasal o inasal.
Rib stick.
Paghiwalay tayo, dalawahan.
Ay, ano?
<laughs>
Hmm.
Di.
Maganda doon, malalaking ano, malalaking laman.
Ay, yung sa, ay, yung may sa
Sa may Mulawin.
Okay.
Oo, pero ang lata malambutan.
Ang sarap yun.
Kasi naka ano, pressure cooker.
Sarap mo.
Ito, oh, power max max. Yan, ano yan dyan na anak ko?
iPhone fifteen, iPhone.
Cellphone, ano, iPhone yan.
Hmm.
Pangit mga iPhone.
Mabilis mabasag. Harap likod na babasag yan.
Puro pala cellphone dito.
Yes.
Is it?
Yan. Eh, si kuya mo ang pipili eh. Is one at ito po.
Good morning po.
Oo.
Ano po? Ito daw gusto niya. Ibis natin sa A fifteen. At sa ano kasi ma'am, sa ayun sir, original para.
Parehas lang din naman nagagamit.
Ipipre ko na lang yan sa inyo sir, one one ninety. Free na lang po yung
Dati nung pagbili ko dito, maraming previous din to.
Dati ba yun?
Sa Robinson kasi ito.
Dapat Pasko ka nagpunta rito, maraming previous. Sama pa yung
available color natin dyan ma'am, blue at saka blue black.
Blue at saka blue black.
Ito po yung pagka-blue niya. Tapos yung blue black naman may pagka-dark.
Ah.
may, may warranty rin.
Yes po, sa, sa warranty naman po natin.
Ito talaga ang bagong labas niya na, na camera.
Yes po, sa A-series. Sa warranty naman sir, meron tayong one year warranty.
Eh, series din naman to eh. Bakit iba siya?
Tagal na yan.
Apo, bago na po ito.
Luma na yan, hindi pala siya.
Seven days replacement po.
Seven days lang.
Opo, sa replacement po. Pero sa warranty po, one year po.
Ano naman ang kuwan sa warranty?
Sa one year warranty po, um, ano po, sa mga service center lang po natin, yung pinakamalapit po natin is Samsung.
Yan. Oo.
Yung mga parts, meron din po tayo sa sa mga
Oo. Sa ibang... Hanap kaya tayo ng iba. Baka may mura-mura pa.
Matagal lang.
sa seven days replacement po, ganun.
Ano pa rin libre yung kuwan? Mabait pa rin.
Opo, lalo Samsung sir, nasa tabi na naman po yun. Nasa tawag po namin yun.
Lahat naman, kahit ano, kahit ang cellphone na tag tatlong libo lang, pag ingatan mo lang, matagal din.
Hmm, ingatan niyo lang po.
Uy!
Oo, okay lang yan. Kukunin ko naman.
Hindi na ni ma'am.
Yan.
T V?
Oo, nahila ko nga.
Ha? Eh?
Ah?
T V yan?
Anong bil? Yan ah.
Ganda nga, maganda naman ito. Malayo na mga style ng ganyan.
Ha?
Mga pangit ng ganyan na.
Uy! Mahal to nung unang labas.
Bagay, mga ganda ng ganyan bagong bagong gawa.
bente. Mm.
Para talagang pagmayaman din.
Ilaw.
Walang chocolate.
<laughs> Kasi pag, pag ano to, eh, home credit, pag ganoon, mga home credit, magkano ang down sa inyo?
Maganda yung
Pag home credit, magkano down?
May account na po ba kayo sa Home Credit? May offer po.
maganda one five, yung magkano?
Papacheck.
Para palagi may offer ang home credit, palagi natawag, dito ginagamit.
Gagamitin mo sa bank?
Ito lang masira niya.
Saka na lang.
Kung malayo na.
Depende na lang talaga. Check po natin. Balik pa ba yan sa ano, sir, box or power off ko na po muna, sir.
Apa.
Uh, tuwang-tuwa naman ang ano, may-ari.
Flex niya sa truck.
Tapos ma ah,
Baka gusto niyo pong i-avail ng ano, case po, tempered.
Ay.
magkano tempered niya?
Sa tempered po is, ma'am, magkano po tempered dito?
<laughs>
Para siyang bar, oh. Mama?
Oo. Oh, roller. Oh, ganda oh. Ay, doon na tayo dumaan.
May concert na yun dito, dito dati.
Kasi, oh. Ha?
Gusto ko makita ng magandang phone na pang-vlog na
Kami sa amin yan, Oppo.
<laughs>
Kakaharvest pa nga lang namin. Wala silang customer, no? Oppo. Biglang lumaylo ang Oppo dati sumikat eh. Pati yung Vivo, humina rin eh.
Ma! May nag-concert dito.
Hmm. Saan?
Kahapon. And Hyped.
Hmm.
Ano?
Baka ngayon yan.
Kahapon pa yan.
Ah,
Tama, tingnan.
dapat pumunta ako. Pero, ito pala idol.
Yung nag-concert team?
Ay, bilan natin yan ng...
Concert lang yan. Ngayon pa lang nililinis eh.
Oo, tara na, tara na. Ito yung... Nakabili na kami ng Samsung ano. A five is, ano? A five?
Hmm? A five. A fifteen?
A one, oh, I fifteen.
A.
Oh, A fifteen. Ah, sa akin, A fifty. Tayo, A fifteen.
Sa'yo eh, mahal eh. twenty mil, ano sa'yo? twenty mil sa'yo eh.
Matagal na naman to.
Tagal na eh, mahal pa rin ngayon yan.
Bakit magkano pa rin yan?
Oh.
Yun, no, kaganda. Ganda, oh. Hmm, ganda. No?
Para tayo nasa Japan.
Wow. Oo. Dito.
Mang inasal ba? Sabi ni Kuya.
Hmm. Saan tayo sa kato?
Narinig ko.
Ah, sa ano? Red stick.
Ano ba yan, ma?
Maganda.
May manok din?
Oh, may manok din doon pero maganda.
Sa Jollibee, wala tayong paras pera.
Maganda, masarap nga doon kasi maka...
Pupunta kami sa Jollibee dalawa, wala, wala kang pera pa riyan.
Baka ma-high blood pa.
<laughs> Ma-high blood pa mabago, ibalik yan. <laughs>
Baka ma-high blood pa.
Saan ba yun, ma?
Doon sa Mulawin. Yung dinanaanan natin. Pauwi na rin naman tayo. Ano ka ba? Daan muna tayo dyan sa ano yan. Ipaayos muna natin yan sa may Tanza.
Dito tayo tayo doon sa kuwan, wire man may problem.
Oo.
Gawa tayo doon.
Doon lang sa tapat ng Total, han. Yung rib stick.
Total.
Total doon sa Mulawin. Doon sa...
K F C na lang tayo, ma.
Ah, malapit lang.
Oo nga. Dinaanan natin. Maganda roon.
Lagi ka doon pala.
Oo. Mura lang doon. Oo.
Pagkariyan lang pala yun, kasama.
Oo.
Flowers mo. Show my for you.
Wow. Bulaklak yun, no? Flowers.
K F C na lang tayo, ma.
Hmm?
Sarap doon.
Ah?
Only gravy dyan.
Gravy, gravy.
Parang Jollibee.
Hmm. Ganda ng bulaklak, oh.
Wala naman yan. Puta. Hindi mo nga makain yan pagkatapos ng Valentine's Day. Ang bilhin mo, kuhain mo.
Yan, oh.
Balutin mong iro na lechon.
<laughs>
Yan.
Doon tayo nga, han. Busog.
Ano ba yan? Ano? Tingnan, tingnan natin.
Sulit tayo doon. Busog tayo doon. Ah?
Ano sabi mo? Bakit? Bakit
Ba ewan ko.
Ito mo ang bibilin mo pag nagsimang ka.
Ayan, oh.
Manikamot ka, maging ka. Kaya ito ang bibili natin.
Ayan, oh.
Pauwi. Ito ang bibili natin pauwi ng Tacloban. Kaya lang, baka din yung tricycle.
Ewan ko. Ha? Saan tayo tricycle? Oh, tara na. Tamang-tama, diretso na tayo hapunan. Di na tayo magluluto. Nga alam. Na bawal daw dito mag-vlog sa S M, sabi ng guard. Ay po.
Bawal, di mo mag-vlog.
Mm. Yan, oh. Ng aking mga kasama. Yan, dito na po. Pauwi na kami kasi tapos na kami bumili <laughs> ng cellphone. Ang bilis na namin bumili ng cellphone. Kasi nakapili na siya bago kami pumunta. Saan? Saan? Ah, yung payat. Dapat kaya magpapayat ka.
Ayoko. Wala namang...
Yan, oh. Dapat magpapayat na. <laughs> Tara na, balik ulit kami dito sa ano, daanan namin. Eh, tapos na kami nakabili. Ikot-ikot. Oo. Minutes lang. Labas na.
Hindi ko nabilhan ng short, kaya ito pa yung utang.
<laughs> <laughs> Mong, di mo raw nabilan si papa mo ka ng shirt kahit okay-okay daw.
Ano lang?
Kahit daw okay-okay, di mo nabilan si papa mo ng shorts.
Wala nga makita kay miski ako wala akong mabili. Wala ako sa
Ah.
Ano kayo kayo?
Sa relax. Uwian na.
Free dyan, ma?
Ha?
Free?
Saan? Ewan ko, hindi ko alam. May bayad ata yan eh.
Oras, oras.
Sarap maging bata.
Ito kami sa Reb Sarap.
Tibak.
Ha?
Tibak.
Nanonood kami ng
Saan? Eh, Tibak Barbers. Diyan sila nagpapagupit.
Sino?
Dito.
Hindi.
Diyan, gupit yan dyan.
Oo.
Kapangit.
Hindi, hindi dyan.
Oo.
Doon yun sa atin. Sabi ko dyan may ano dyan, nag-concert dati mga
Ang ganda oh. Eh, Reb Sarap.
Nag-vlog ho kayo, ma'am.
<laughs> Opo, sir. Pa-vlog po ako, sir. <laughs> Paano-ano po, sir? Pawala-wala. Dito tayo. Doon tayo. Sa dulo.
Ano pala ito?
Ribs.
Ito yun, ma?
Ha? Oo. Oh, pero masarap yan, boy. Hi po.
Ano kayo ito?
Ay,
Ha? At saka yung soft drinks na Coke. one point five ba yun?
Coke po na one point five.
Ah, okay. Yan na lang po.
ito din. Ito ano yun?
Wag na, may Hungarian nga yan. Wag, yung hot.
Ribs one kilo without curry.
Wag na. Rib stick lang. Ah, rib solo lang, apat.
Ribs solo po. Ilan po?
Apat po. At saka, ano, Coke, one point five.
Oh. Kano?
Ilan watts?
Kasama ng rice dyan.
Ang ang rice.
Thank you po.
twenty. twenty-five watts lang pala to.
Ma, sabi ng kaklase ko, one hour daw, puno na.
Ano.
twenty-five watts lang. twenty-five watts lang pala to, ma.
Yan ang mga ano ko. Yan ang bago niya cellphone, oh.
Eh, Ted, ayaw mo magpakita, magkaka-boyfriend ka. Kano? Kano?
<laughs> Yan si Titin, oh.
Magkano ka, wag kang, wag kang mag-asawa ng
Mabuti pa si Titin, binigyan ako ng chocolate.
Kung may pera lang
Thank you pala kay Titin kanina kagabi. At patago-tago niya pa, sabi niya, may bibigay ako sorpresa sa'yo.
miski,
Yung pa. <laughs>
alam mo wallet ko nasa bahay lang, walang laman. Miski piso, wala eh.
Si Titin nga, yung, yung pera niya, eh, inipon-ipon niya.
Nasa alkansya akin.
Ayan po.
Nilagay ko sa alkansya akin. fourteen pa naman.
Oh.
Sprite sa ano, Sprite?
fourteen pa.
Sprite.
Ay, Sprite. May
Kaya mayroon libre yung cellphone sa Nakapulot ako niyan.
Yaman tapos. Oo.
Ano kaya binigay ko kuya mo?
Nakay kuya?
Nasa motor na iwan.
Mag ito nga maganda.
Patingin na, patingin.
Pero iba to pa isa lang.
Chargeable siya, may ang lalagyan niya, chargeable na.
Ah, yung pareho siguro yan sa binibili natin, ha?
Parang oblong siya. Lagat.
Ah.
Talaga yan.
Yan.
Ganda yun.
Mayamanin ang anak ko. Samsung pantatak. Feeling rich.
Tama lang tayo sa kuha, patula.
<laughs>
Samsung tsaka iPhone lang kasi ngayon magandang cellphone para sa akin.
iPhone at saka Samsung? Napaka ano buti para kung anong bibilhin mo.
Yung mga gusto mo, makabili ka pa ng sasakyan. So, eh di.
Tapos kami ni Papa, uwi na lang kami ng Tacloban.
Magawa ng mama. Kotse na, no, na cellphone na ano na.
Ang kotse bibilhin mo, Honda Civic.
Yeah. Yung asawa ko kumain.
Laki.
Pinagtatago lagi.
Matanda sa'yo si Guti, no?
May nakain dito.
Matanda. Matanda ka?
Siya.
Sigutin na matanda.
Ako pinakabata nun.
Si Juan, no? Anak ni brother, di mo nakikita.
So, hindi na naman nag-aaral yun.
Anong pangalan nun?
Totoy.
Ah, si brother, no?
Ang ganda nun, dalawang ano, ano nun, dalawang anak.
Ang babae na.
Sino?
Asan na yun na yun? Malalaki na yun, mga college na yun, nung nag-high school na yun, nung nag-doon pa tayo.
Sino?
Yung dalawang babae ni brother.
Wala na ata, baka yung mga asawa niya.
Baka may asawa na nga yun. Mm-mm.